Ikalawang Aklat ni Samuel, Ikalawang Kabanata. At nangyari, pagkatapos nito na nag-usisa si David sa Panginoon na nagsasabi, "Aahon ba ako sa alinman sa mga bayan ng Juda?" At sinabi ng Panginoon sa kanya, "Umahon ka." At sinabi ni David, "Saan ako aahon?" At kanyang sinabi, "Sa Hebron." Sa gayo'y umahon si David doon, at pati ng kanyang dalawang asawa, si Ahinoam na taga Jezreel at si Abigail na asawa ni Nabal na taga Carmelo. At ang kanyang mga lalaki na kasama niya ay iniahon ni David, bawat lalaki na kasama ang kani-kanyang sangbahayan, at sila'y nagsitahan sa mga bayan ng Hebron. At nagsiparoon ang mga lalaki ng Juda, at kanilang pinahiran ng langis doon si David upang maging hari sa sangbahayan ng Juda. At kanilang isinaysay kay David na sinasabi, "Ang mga lalaki sa Jabes Galaad ay siyang naglibing kay Saul." At nagsugo ng mga sugo si David sa mga lalaki sa Jabes Galaad at sinabi sa kanila, "Pagpalain nawa kayo ng Panginoon na kayo'y nagpakita ng kagandahang loob na ito sa inyong Panginoon, sa makatuwid bagay kay Saul, at inyong inilibing siya. At ngayon naway pagpakitaan kayo ng Panginoon ng kagandahang loob at katotohanan. At ako naman ay gaganti sa inyo itong kagandahang loob sapagkat inyong ginawa ang bagay na ito. Ngayon nga, magsilakas nawa ang inyong mga kamay at kayo naway maging matatapang, sapagkat patay na si Saul na inyong Panginoon, at pinahiran ng langis naman ako ng sangbahayan ni Juda upang maging hari sa kanila." Kinuha nga ni Abner na anak ni Ner na kapitan sa hukbo ni Saul, si Isboset na anak ni Saul, at inilipat sa Mahanaim. At kanyang ginawa siyang hari sa Galaad, at sa mga Asureo, at sa Jezreel, at sa Ephraim at sa Benjamin, at sa buong Israel. Si Isboset na anak ni Saul ay may 40 taon nang siya nagpasimulang maghari sa Israel, at siya naghari na 2 taon. Ngunit ang sambahayan ni Juda ay sumunod kay David. At ang panahon na pinaghari ni David sa Hebron sa sangbahayan ni Juda ay 7 taon at 6 na buwan. At si Abner na anak ni Ner At ang mga lingkod ni Isboset na anak ni Saul ay nangapa sa Gabaon mula sa Mahanaim. At si Joab na anak ni Sarvia at ang mga lingkod ni David ay nagsilabas at sinalubong sila sa siping ng tangke sa Gabaon. At sila'y naupo, ang isa sa isang dako ng tangke at ang isa sa kabilang dako ng tangke. At sinabi ni Abner kay Joab, "Sinasamo ko sa iyo na bumangon ang mga bataan at magsanay ng tabak sa harap natin." At sinabi ni Joab, "Bumangon sila." Nang magkagayo'y bumangon sila at tumuwid ayon sa bilang. 12 sa Benjamin, at sa ganang kay Isboset na anak ni Saul, at 12 sa mga lingkod ni David. At hinawakan sa ulo ng bawat isa kanila ang kanyang kaaway at sinaksak ang kanyang tabak sa tagiliran ng kanyang kaaway. Sa gayon, nangabuwal sila ng magkakasama. Kaya't ang dakong yaon ay tinatawag na Helkat Asurim na nasa Gabaon. At ang pagbabaka ay lumalalang mainam ng araw na iyon. At si Abner ay nadaig at ang mga lalaki ng Israel sa harap ng mga lingkod ni David. At nandoon ang tatlong anak ni Sarvia, si Joab at si Abisai at si Asael. At si Asael ay magaan ang paa na gaya ng mailap na usa. At hinabol ni Asael si Abner, at sa pagyaon, siya'y hindi lumihis sa kanan o sa kaliwa man sa pagsunod kay Abner. Nang magkagayoy, nilingon ni Abner at sinabi, "Ikaw ba'y si Asael?" At siya'y sumagot, "Ako nga." At sinabi ni Abner sa kanya, "Lumihis ka sa iyong kanan o sa iyong kaliwa, at iyong tangnan ng isa sa mga bataan at kunin mo ang kanyang sakbat." Ngunit ayaw ni Asael na humiwalay sa pagsunod sa kanya. At sinabi uli ni Abner kay Asael, "Lumihis ka sa pagsunod sa akin. Bakit nga kita'y bubulagta sa lupa? Paano ang aking maitataas nga ang aking mukha kay Joab na iyong kapatid?" Gayunma'y tumanggi siyang lumihis. Kaya't sinaktan siya ni Abner sa tiyan ng dulo ng sibat, na anupat ang sibat ay lumabas sa likod niya. At siya ay nabuwal doon at namatay sa dako ring yaon. At nangyari na lahat na naparoon sa dakong kinabuwalan ni Asael at kinamatayan ay nangapatigil. Ngunit hinabol ni Joab at ni Abisai si Abner, at ang araw ay nakalubog na nang sila'y dumating sa burol ng Ama, na nasa harap ng Gia sa siping ng daan sa ilang ng Gabaon. At ang mga anak ng Benjamin ay nagpipisan sa likuran ni Abner, at nag-isang pulutong at nagsitayo sa taluktok ng isang burol.
Nang magkagayoy, tinawag ni Abner si Joab at nagsabi, "Mananakmal ba ang tabak magpakailanman? Hindi mo ba nalalaman na magkakaroon ng kapaitan sa katapusan? Hanggang kailan mo nga pababalikin ang bayan mula sa pagsunod sa kanilang mga kapatid?" At sinabi ni Joab, "Buhay ang Diyos. Kung hindi mo sana sinalita ay tunay nga na umalis disin ang bayan sa kinaumagahan o sinundan man ng sino man ang bawat isa sa kanyang kapatid." Sa gayoy hinipan ni Joab ang pakakak at ang buong bayan ay tumigil at hindi na hinabol ang Israel o sila man ay lumaban pa. At si Abner at ang kanyang mga lalaki ay nagdaan buong gabi sa Araba at sila'y nagsitawid ng Jordan at nagsidaan sa buong Bitron at nagsidating sa Mahanaim. At bumalik si Joab na humiwalay ng paghabol kay Abner at ng kanyang mapisa ng buong bayan, at kulang sa mga lingkod ni David ay 19 na lalaki at si Asael. Ngunit sinaktan ng mga lingkod ni David ang Benjamin at ang mga lalaki ni Abner na anupat ng matay ay 360 lalaki. At kanilang iniahon si Asael at inilibing nila sa libingan ng kanyang ama na nasa Bethlehem. At si Joab at ang kanyang mga lalaki ay nagsiyaon buong gabi at dumating sila sa Hebron sa kinaumagahan.